Magandang araw nga mga kumare kong bakla at umaga na naman kay ganda. Kitang-kita nyo naman mga kumare ko, maliwanag na nung kami ay umalis nga. At kahit nga January na, eh ramdam na ramdam pa rin namin ang lamig. Akala mo nga December pa rin dito sa Maynila mga kumare kong bakla. At Lunes nga ngayong araw, eh halos wala pa rin talaga mga sasakyan sa kalsada. Nasanay na kasi ako na kapag Lunes eh talaga nga namang traffic. At syempre nakarating na nga kami ngayon sa gardinan. At talagang una kong chinek talaga mga kumare kong bakla, itong mga pipino. Aba, nung nakaraan lang eh ang liliit pa nito. Pero tingnan mo, nakapakaisang dangkal na. Mas malaki na sa dudong na nga sa ako. Charot, <laughs> eme. Pero sa totoo lang mga kumare kong bakla, nakakatuwa talaga pagmasdan, lalo na kapag ikaw yung nagtatanim. Tapos nakikita mo nagbubunga ng mga ganito. Yung dating binibili mo lang talaga sa merkado or sa market. Pero ngayon, ikaw na mismo yung nagtatanim. Talaga naman nakaka-inspire. Iba daw talaga kapag gusto mo yung ginagawa mo, talaga mag enjoy ka.
Wow.
Compare sa mga pinipilit mo lang yung sarili mo kahit sa mga hindi naman talaga gusto. Ano daw? Pagpasensya nyo na mga kumare kong bakla, talagang magulo talaga ako magkwento. Tingnan nyo naman oh, yung asawa ko pa lakad-lakad lang. Tinitingnan niya, ka, tinitingnan niya kasi dyan mga kumare kong bakla, yung mga pitik na kumakain talaga ng petchay. So ayan mga kumare kong bakla, pagdating ko dito, tiningnan ko na rin itong mga kamatis. Kasi talagang dinadamo ko siya. Aba, ang tagal-tagal na hindi pa rin lumalaki. Siguro kulang nga siya talaga siguro sa tubig kasi nga kapag dinidiligan namin, eh talagang umaagos lang siya. Kaya nga nag-decide na lang ako na gagawin ko, lalagyan ko ng mga butas-butas yung taas niya para doon na mag-i-stock yung tubig. Para at least kahit papano, eh mahihigop nito yung mga tubig na ididilig sa kanya. Syempre dinamahan ko na rin siya dyan kahit sobrang init nga at saka na sa balat, tinitiis ko. Kasi mas gusto ko talaga yung ginagawa ko. Iba talaga kapag gusto mo yung ginagawa mo, talagang hindi ka makakaramdam ng pagod. Naranasan ko rin naman magtrabaho sa mga malaking kumpanya at malalaking sahod. Yung above minimum, may quota pa. Tapos yung kinagandahan doon, may incentive pa. Yung tipong nakaupo ka lang sa computer, halos keyboard lang yung hawak mo. Tapos kausap mo, nakaupo ka lang, paikot-ikot sa upuan mo. Kinaganda nun, naka-aircon ka pa. At saka yun pa ang kinaganda, yung ang laki nga ng sahod mo. Kaso talaga mga kumare kong bakla, eh nag-resign talaga ako. Kasi as long as na hindi ko talaga gusto yung ginagawa ko, ang laki nga ng sahod ko. Pero talaga nagtitiis na ako sa stress. Kasi nga pag pinasok mo talaga ang sales sa B P O, talaga namang mai-stress ka. Pero syempre, dalawa na lang kami ng mga asawa ko. Pinilit ko muna magpahinga. Ano ba niya magpahinga muna kahit isang taon? Ano, dalawa lang naman kami. Pero yun na nga, pinupush talaga ako ng iba na magtrabaho na ako. Bukod sa iniisip na rin ng iba na palamunin ako. Nakakahiya, di ba? Pero totoo lang mga kumare kong bakla, hindi naman talaga ako sanay na walang ginagawa at walang trabaho. Eh simula nga nung nagkaisip ako talaga naman, simula naghiwalay yung mga parents ko, independent na ako sa sarili ko. Eh halos hindi na ako maasa sa mga parents ko kasi alam ko na ang kumita talaga ng pera. Ngayon lang ako nagpahinga dahil nga naman sa stress ko sa trabaho, stress ko sa kung saan saan. Ewan, ang dami namang stress sa buhay. Kaya ito, ayan, nagdadamo ako ngayon.
Yun na nga lang, sa pagtanggal, ay sa pag-alis ko sa trabaho ko, dun pa nga ako napapasama. Siyempre, wala na akong trabaho. Kaya ito, feeling ko tuloy, palamunin na lang ako. Ang sakit sa feelings, diba? Pero syempre, at kung gustuin ko na talaga magtrabaho, eh pwede ako kahit saan trabaho, mapa B P O, sales lady, at kahit construction. At pwede rin ako sa AutoCAD, pwede rin naman ako as a safety officer. Dami ko ng experience sa buhay, pwede rin naman ako kahit saan. Eh, pwede ako sa field, pwede rin ako sa marketing. O, di ba mga kumare kong bakla? Kung gugustuhin ko naman talagang bumalik sa pagtatrabaho, eh pwede kahit saan. Problema nga lang, kahit gugustuhin ko na nga talaga mag-ibang bansa, eh ayaw nga ng asawa ko. Kasi nga daw, bak kasi nga daw, isa sa mga dahilan niya, eh baka mamaya, eh makahanap daw ako ng iba doon. Ano nga naman daw laban niya? Eh isa lang siyang dihamak na farmers. Pero ang sinabi ko sa kanya, huwag niyang, ma- huwag niyang mamalitin ang pagiging farmers niya. Bukod sa pagiging farmers, nakaka-proud din na makapag-asawa ng isang farmers. Natuto nga ako sa pagtatanim ng kung ano-ano mga gulay. Aba, ganun pala talaga kahirap pag magiging farmers. Kahit sobrang init, kailangan mo talagang bantayan yung mga gulay. Ultimo mga damo, kailangan mong bunutin. Kahit maputik, hala dilig, hala bunot. Ganun talaga siguro ang buhay. Pero kahit mahirap ang pagiging farmers, as long as na gusto mo naman yung ginagawa mo, mag-i-enjoy ka. Proud na proud nga ako sa kanya kasi nga sa dami ng dinidiligan niya, hindi siya nakakaramdam ng pagod. Nakakapag-basketball pa nga pag umuwi na kami sa amin. Aba, basketball sa tanghali, basketball sa gabi, charot. <laughs> Kasi oo eh, nagtat- naghukay ka lang dyan dahil mo ng kwento, girl. So ayun na nga mga kumare kong bakla. Ewan ko ba kung anong pinagkukwento ko, pero yun na nga, nakakaramdam na ako ng init dito sa pwesto ko. Talagang masakit siya sa balat mga kumare kong bakla. Kaya ang ginagawa ko na lang, naglo-lotion na lang ako pag uuwi. So yun lang. O mga kumare kong bakla, lahat ng kinukwento ko ngayon, baka may mag-info na, na may mga basher na naman ha. Alam nyo, sa pagiging content creator, kahit ano pwedeng i-content at pwedeng i-post, pero sana wag sana angkinin as long as na walang pangalan. O mga alam nyo na mga basher ha. Kasi sa susunod, ipopost online ko na lahat ng basher. Charot! Siyempre, kailangan maging mabait din rin tayo. Kailangan peace of mind. Yan. Si Lord nang bahala sa mga taong umaalipusta sa amin ha. Bye-bye. Sana kunin na kayo ni Lord. Charot! <laughs>